Hi guys! Si Passer! Ang alaga ko. Ang alaga kong makulit. Ah, dati, binili ko siya ng thirty-five thousand newborn. Ano siya, yung Brahman line. Malalakihang baka. Siya yung investment ko sa pag, ah, sa baka. First kong investment sa baka. Grabe siya. Ang lalaki niya na ngayon. Ito naman, feeder machine. Nag-feeder ako, binili ko siya sa Manila. Yung shipping fee ko siya. Ay, grabe, sobrang mahal. Grabe, pag sa shipping fee pa lang, ang mahal na. Binili ko siya para sa lahat ng mga alaga ko. Gawa ng mahilig talaga ako sa maisan. Nagtanim ako ng mga mais sa aking area para sa mga alaga ko, sa mga project ko sa farm. Pabo, manok, uh, baka, baboy, sa gansa, sa pato, sa bibi. Lahat na yan ginagamit ko para pang gigiling gawin siyang hammered. Hindi pa ako nakabili ng machine pang hammered. Ito na, ayan. Ito na yung alaga ko. Dito ko siya nilagay sa area namin. Gawa ngang wala na kaming paglagyan. Ang laki niya na. As in, dati-dati, ang liit-liit niya lang. Pero ngayon, sobrang laki niya sa two years old pa lang siya. Mag two, two years old and six months. Ayan siya guys. Ang pinapainom namin sa kanya. Mulasi, tubig na may molasses, tapos hammered na mais, and then mais. Gusto-gusto niya talagang iinumin yung mga mais. Kaya siya mabilis siguro sa paglaki niya, gawa nga dahil nga sa molasses. Kasi hybrid quality test talaga siya eh. High quality talaga siya. Pure Brahman E I siya ng Tacurong. Ang layo niya pa kung saan ko siya binili. Ang sobrang layo niya. Ang shipping fee niya pa lang yan, sobra na five thousand, six thousand yata ang, na, ang shipping fee niya lang papunta sa area namin. thirty-five thousand siya newborn. Pero inantay ko talaga siya hanggang maglusta siya. Kinuha ko siya ng six months. Ngayon, nasa ano na siya sa akin, nasa two years and six months na siya.
Mabilis na lang siyang lumaki gawa ng inaalagaan na siya maayos. Hindi na siya yung katulad dati na matipid sa pag-inom at saka sa pagkain. Ito naman, ang area na ito ay ginawa ko siyang muro-muro. Muro-muro dahil gawa ngang ikukumpay siya sa pangalaga sa kay passer, yun nga sa baka at saka sa karabaw. Wala kasi si Cole dito, hindi, nasa kabilang farm siya. Yan, medyo malapad-lapad pero okay na yan siya. Yung kalahati nito, muro-muro. Yung kalahati naman ito is kahoy na balinghoy. Yung balinghoy ang tawag doon. Ito naman yan ang area ng aking mga mais na pagstakan. Sobrang stock talaga siya para sa mga alaga. Si Passer, ayan na siya. Grabe talaga siya pag uminom, as in. Alam mo yung walang hanggang pag inom niya, inom na siya ng inom, kaya niyang ubusin hanggat gusto niya, hinahayaan lang siya. Mas malakas, mas maganda, uh, mas malusog ang baka pag nasa marami talaga siyang tubig. Gawa nga ako, nag-order talaga ako ng molasses. Malaki yung molasses na nabili ko ng isang, ano, isang container. Hindi lang naman para sa kanya, para din sa mga alaga namin na ibang mga alagang hayop, madami din. Pero siya, priority talaga sa kanya ang molasses, dapat merong hammered o di kaya yung tahop ng mais. Yun lang talaga ang pinapainom sa kanya. Yun gusto-gusto niya talaga. Dati-dati nang problema ko sa kanya, ayaw niya uminom ng tubig. Tubig lang at at ayaw niya talaga, as in. Ang tipid niyang uminom. And then, pag alam niya na hindi siya inalagaan ng maayos, mati, ma, ano siya, iba siya, umiiyak siya. Nakita niyo yung maitim sa ilalim ng ano niya, sa ilalim ng mata niya. Yan, umiiyak yun siya pag hindi siya inaalagaan. Halimbawa, pag late, pag late na siyang pinapainom, ayan, iiyak yan siya. Pag late na yan siyang pinapakain, iiyak na naman yan siya, ganyan yan siya. So, kailangan talaga siya na nakapokus ka sa kanya, pag-aalaga sa kanya, hindi mo siya pababayaan. Kasi pag once nga pinabayaan mo siya, iiyak talaga ang alaga mo. Ganyan-ganyan lang siya, pero ang sabi nga nila, gusto na nilang bilhin, pero ako hindi. Kasi may plano talaga kasi ako magbakahan. So, siya, gawin ko siyang breeder. Kasi nga, gawa nga may lahi talaga siya, Brahman. So, kailangan, kailangan ko talaga na hybrid yung baka. Kasi pag once nga native, matagal siyang aalagaan. Pag hybrid, mas madali lang siyang aalagaan pag hybrid.
Yun ang kagandahan sa kanya. Pag mag-alaga kayo ng baka, talagang may lahi na. Kasi pag once na may lahi na yung baka, maganda talaga ang pag-aalaga sa baka na may lahi.
Oh. Hmm. Passer.
Nakadepende din sa iba. Yung iba, pag hindi nila kaya yung presyo,
Uy. Ah. Passer. Hmm.
hindi nila ma hindi nila mabili yung gusto nila na may quality talaga ang baka.
Hmm.
Sa akin kasi, tiniis ko yung mahal kasi alam ko in the future, mahal talaga siya. Malaki talaga ang value ng pera sa kanya. Ngayon siguro umaabot na siya ng sixty-five thousand. Nasa kalahat, doble na rin yung kikitain sa kanya. Mga naandyan, mga sixty-five or seventy thousand na ang kantidad ni Passer ngayon. Pinangalanan ko siya ng Passer gawa ngang sobra ano siya yung nakapasa siya sa standard ko, ganon. Maganda siya kasi nakapasa talaga sa standard ng gusto kong mangyari sa kanya na kaya Passer yung pinangalan ko sa kanya kasi standard talaga ko sa matataas na bakahan. Sobrang ano niya, sobrang ano niya, ang lakas niyang sa pag-inom, hindi niya yung katulad dati. Dati na problema talaga ako sa kanya dati, ayaw niyang uminom nito. Ayaw niya. And then nakita ko na lang sa Facebook nga nag-research ako nga kung ano, paano pag-alaga ng baka, bakit ayaw niyang uminom, bakit namimili siya ng tubig ng gusto niya, bakit ayaw niya kumain ng mga damo na iba't ibang damo ayaw niya din.
Sa.
Kung anong damo yung gusto niya, yun lang ang kakainin niya. Napakahirap nung una. Nag, grabe yung adjustment sa kanya. Ang hirap niyang alagaan.
Sa sa.
Pero nung sa bandang huli, nasanay na rin siya.
Hmm.
Nasanay na rin siya sa area namin. Kung ano yung gusto niya, binibigay namin. Kasi nga, ang hirap niya talaga. Nap- napakapili niya pagdating sa damo.
Hmm.
Yun ang problema ko dati sa kanya.
Hmm.
Sa damo, sa tubig, ayaw niya.
Hmm.
So, sa, sa mga tao, nagsisearch ako kung paano mag-alaga ng baka, ano ang dapat kong gagawin, sa mga vitamins, pangpurga.
Hmm. Sir, ano? Hmm. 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 Hmm.
Yon, pinag-aralan ko talaga siya muna. Tapos, nung pinag-aralan ko, may nakakilala naman ako na doktor ng vegetarian doctor sa mga baka, sa mga ano, so nag-P M ako sa kanya, gin-search ko siya, nag-P M ako sa Facebook niya, sa YouTube niya. Ang ginawa ko, nagpapansin talaga ako sa kanya, as in, ginawa ko lahat, mapansin lang ako para ma maitanong ko yung problema ko sa kanya. Kasi nga siya, hindi siya yung katulad na baka na Sanay kasi siya sa kumpay eh. Kasi nung inalisan niya, nakakumpay lang siya.
Ha?
Kumpay lang siya kung anong ibigay sa kanya, makakain niya. Tapos nung dinala niya naman siya sa amin, nahirapan na talaga ako mag-adjust para sa kanya.
Hmm. Hmm.
Hindi ko alam kung ano ang gagawin kong adjustment sa kanya kasi panibagong damo, panibagong tubig, panibagong mag-aalaga sa kanya.
Hmm. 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 Eh. Eh.
Yun. Nung unang-una, hirap din kami sa kanya kasi nanunumpog siya. Nagagalit siya kahit sinong tao, ayaw niya sa tao. Gali-, galit siya, ayaw niyang, ayaw niyang makisama.
Na.
Kung, kung baga, ayaw niyang guluhin. Pag siya, siya lang, ganon.
Hmm.
Ayaw niya sa papa ko. Nagagalit siya, nanunumpog siya. Dati nung partner ko, dinudumpog niya din.
Passer. Na.
Pero nung nasanay na siya, wala na. Nasanay na siya kasi kinakausap siya palagi.
Tamlon. Passer na. Na.
And then, pinag-aralan namin siya.
Passer. Na.
Tapos, pinag-aralan ko talaga kung paano siya iinom.
Hmm.
And then, nagtanong-tanong ako sa mga doktor kung ano ang dapat kong gagawin sa kanya. Doon ko natutunan na i-vita siya, tapos purga. Every month, ay every month, vitamin siya ng, uh, binavitamin siya.
Hmm. Hmm.
And then, pag, pagka three months, doon na ako nagpupurga sa kanya. Doon siya nag, na maganda ang katawan niya. Sobrang ganda na ang katawan niya doon. Maganda naman, hopefully. And then, dito naman sa area na to, ang area na to, puro talaga sana mais to lalagyan namin. Kaso lang wala pa talaga ulan, inaantay ko yung ulan. So, ang mga gilid niyan, tinaniman namin ng mga saging, avocado, ang dami. Ang dami naming uh, kung ano-ano lang pinapatanim para lang sa mga alaga. Lahat talaga pagkain ng mga alaga kasi nga para makatipid talaga sa feeds. Organic talaga kasi kami ang ginagamit namin. So, ayun lang, puro saging. Kasi ang bunga ng, ang puno ng saging, pwede mo siya pakain sa mga kambing at sa baka. Ganon din sa mga pabong alaga. Igiling mo lang siya, ganon din sa bunga. Pwede din siyang magamit. Malaki ang purpose ng mga baka kung saan siya i-, i-, igagamitin. Ito naman, si ta, ang papa ko. Tahimik lang yung tatay ko pero ang dami niya din alaga. Para din sa akin, gumagaya-gaya din siya na ang daming alaga. Pag nakita ko yun siya, katahimik lang siya ng buhay niya sa farm niya pero hindi mo alam, ang dami palang alaga. As in, madami na siyang alaga. Ngayon, uh, bumabaha na din yung alaga niya. So, kami ni Papa kasi nagtutulungan. Pag wala <laughs> akong pera, pag pangbili ng pagkain ng feeds alaga ko, sa kanya ako lumalapit. Ganon din siya. Pag wala siyang pera, sa akin siya naglalapit. Kaya tulungan kami mag-ama. Thank you, Lord.